guys. Ito guys, ganito ang ginagawa ko para mabilis mabuhay siya guys. Ito guys, ang aloe vera. Tutuso ko dyan. O, ah, diba guys? Proven ko na yan guys. Sa bago siya guys, ito talaga ito sa... Tapos guys, ito ulit. Mm mm, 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 Kasi guys, iyan guys. Oh, ito. Ang mahiwaga. Aloe vera. Ang mahiwaga ng aloe vera. tsaka maraming mamumulaklak na. Guys, where is this one? Well, this one. Of oh, course, guys, another, another, another. na guys ang pang pinale mm. of course guys ang aking mahiwagang aloe vera mm. kailangan yan guys ah, mm. syempre guys mm. proven ko na yan guys ang aking syempre guys yun pa na sa si inyo sharing is caring. Diba guys? Nail care. Sharing is caring. Yan ang aking secret sa pag guys. Para mabili siya malamulak Ayan guys. Eto pa guys. meron pang secret. O, didiligin ko na siya guys. Na. Ugas bigas. Pang pinag. Oh, ang saya-saya nila guys tanong so, ko guys na ngayon Ayan. Ayan, guys I'm done gardening guys thank you for watching guys ang na ko so, nagawa guys look, look. This, uh, mga bagong tanim wala pang ungat yan ito, may ugat na to. Linipat ko lang. Dalawa. Mabilis lang yung days ng Tatlo. Apat. Ito na yung mga wild yellow lilies. Is, uh, anim yan. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Guys, ayun yung isa. Ito naman, linipat ko lang ng pat. Kasi mas love kung nasa pat. Mabilis alagaan at diligin. Ayan, guys. Yan. Thank you for watching, guys. Ayan, guys. Diba, guys? Hindi naman kailangan na ah, malaki yung lupa nyo. Discard it. Discard lang yan. Para magkaroon kayo ng halaman. Oh, Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.